So yun nga guys, pababa na tayo ng ambaguio. Grabe yung inakyat natin. Ito na, ha. Baba na tayo ng ambaguio. Grabe, taas ng mga ahonin dito guys. Ah, yung truck oh. Ito yung truck, tingnan mo, pataas siya, gumagapang yan. Oo. Gumagapang yung truck. Baba na tayo ng ambaguio. Kahit papano, bumenta tayo. Ah, oh, si kuya, babanggain tayo. Sira ulo. Gago ang putang na, babanggain yata tayo ah. Ayan, ah, ito, guys, nakapatay po yung makina ng motor ko kung makikita nyo. Hindi ko na po in-engine brake kasi malakas sa gasolina yon. Baba na tayo, galing tayo ambaguio. Pumunta tayong langit. Pababa na tayo. Sulit ang Baguio. Ganda ng view. Malamig ang hangin. Sarapin ba? Sarap tumira. Ayan guys, oh, pababa tayo. Nakita nyo naman kung gaano katatarik yan, oh. Oh. Papap tol! Ayan, naka big bike si kuya. Nakita nyo naman. Ayan na. Ayun. Baba na tayo. Woo!